Kumusta? Mukhang may mahalaga tayong pag-uusapan ngayon based dito sa pinadala mong material, yung The Weight of Glory. Ang tanong yata dito, yung misyon ba, tungkol lang ba talaga sa pagtulong sa kapwa? O merong bang mas malalim, mas pangunahing layunin, yung pagluwalhati sa Diyos? Simulan nating himayin to.
Oo nga eh, napakapanahon yung tanong na yan, di ba? Kasi madalas ang ganda ng intensyon natin, talagang gusto nating tumulong.
Oo naman.
Pero may panganib pala na hindi natin namamalayan, nalilihis na pala tayo doon sa pinakapuso ng misyon, yung ayon talaga sa Biblia. Titingnan natin kung paano yung misyon minsan nagiging parang checklist na lang ng mga programa, no? Imbes na ano ba isang pagsamba na dapat umaabot sa lahat ng tribo at wika. Ano nga ba talaga yung pinagkaiba kumbaga ng pagtulong lang dahil sa awa versus doon sa misyon na ang sentro, Diyos?
Sige, sige. Palalimin natin yan. Ang pangunahing argumento dito, sabi sa material, yung sukdulang layunin daw ng misyon, hindi lang yung paggagapay sa mga praktikal na pangangailangan. Alam mo yon, pagkain, damit.
Yung mga basic needs.
Oo. Higit pa raw doon, ito'y yung pagpapahayag ng kaluwalhati ng Diyos sa lahat ng bansa. Nasa Awit 96 nga raw yan. Malaking pagkakaiba to sa pananaw na, basta tumulong ka, okay na yon. Mission accomplished na.
Tama.
Dito yata pumapasok yung konsepto ng, ano nga yun? Mission drift. Yung paglihis. Tama ba?
Tama. Yun nga yung mission drift. Yung parang unti-unti kang lumalayo doon sa original na focus, which is yung Diyos, yung kanyang kaluwalhati. Tapos ang napupuntahan na lang, yung pagtulong na nakasentro na lang sa tao.
Ah, okay.
May magandang analogy yan eh, parang bentana at liwanag. Minsan, sa sobrang focus natin sa pag-aayos ng basag na salamin, yun yung pagtugon sa mga problema, di ba?
Oo, yung mga nakikita agad.
Oo, nakakalimutan natin na ang purpose ng bentana ay para papasukin yung liwanag. At yung liwanag dito, yun yung kumakatawan sa kaluwalhatian ng Diyos.
Ah, okay. Gets ko.
So napakahalaga ng pagdamay, walang duda. Pero dapat lagi siyang nakaugat at saka nagtuturo pabalik doon sa kaluwalhatian ng Diyos. Gaya ng sinasabi sa Habakuk 2:14 na yung lupa daw mapupuno ng kaalaman sa kaluwalhatian ng Panginoon. At ito pa, yung paghanap daw sa kaluwalhatian ng Diyos, yun daw yung pinakadakilang layunin. Kasi yun mismo yung daan papunta sa buhay na walang hanggan, ayon sa Juan 17:3.
Grabe. Ang lalim nun, no? Parang binabago nito yung bigat ng pagtulong.
Hindi lang siya basta pag-abot ng tulong.
Oo, iba yung motivation. Tapos, sinasabi rin dito sa material, hindi naman daw to bagong ideya, actually makikita daw to sa buong Biblia. Mula Genesis hanggang Pahayag.
Tama, consistent yan.
Nandun daw yung pagnanais ng Diyos na siya'y makilala at luwalhatiin ng lahat. Binanggit yung pagtawag kay Abraham, 'di ba? Para maging pagpapala sa lahat ng bansa. Tapos yung, syempre, yung Great Commission ni Jesus sa Mateo 28.
Kilalang kilala yon.
Oo, humayo at gumawa ng mga alagad sa lahat ng bansa hanggang doon sa pangitain sa Pahayag 7, yung napakaraming tao mula sa bawat lahi, bawat wika, sumasamba. So para sa iyo na nakikinig ngayon, paano kaya nito binabago yung tingin mo sa dahilan kung bakit ka tumutulong o naglilingkod?
Interesting yan.
Oo nga. At may isang punto pa dito na medyo mind-blowing din. Yung ideya na ang pagsamba pala, yun yung tunay na layunin. At yun din ang nagtutulak sa misyon.
Pagsamba. Paano naging ganon?
May sikat na sinabi si John Piper, kilala siyang pastor at writer, di ba? Sabi niya, "Missions exists because worship doesn't."
Ah, okay. Teka. Missions exist because worship doesn't. So, ibig sabihin...
Ibig sabihin, kaya may misyon kasi hindi pa lahat ng tao sumasamba sa tunay na Diyos.
Ah, gets.
So yung misyon, yun yung paraan para akayin sila doon sa pagsamba.
Wow, okay.
At pag yun na yung sentro, yung kaluwalhatian ng Diyos, maraming nagbabago. Halimbawa, yung pagsukat natin ng tagumpay. Hindi na lang sa dami ng natulungan o dami ng projects na natapos.
Oo nga no, kadalasan numbers yung tinitingnan.
Oo, pero dito ang titingnan mo, ilan yung mga taong tunay na sumasamba ngayon dahil sa misyon. Pati yung paghubog sa mga misyonero, iba na rin. Dapat daw teologo muna sila, malalim yung pagkakilala at pag-ibig sa Diyos bago sila maging basta workers lang.
So hindi lang skills sa pagtulong kundi yung puso at isip nakatuon sa Diyos.
Exactly.
Kung ganun pala, parang hindi ito pagpili ng okay, tutulong ba ako o luluwalhatiin ko ang Diyos? Parang magkaaway yung dalawa. Hindi pala.
Hindi. Hindi dapat.
Base dito sa napag-usapan natin mula sa The Weight of Glory, ang misyon pala ay yung pagdamay na, paano ba to? Nagmumula sa Diyos at nagtuturo pabalik sa kaluwalhatian niya.
Oo, yun ang connection.
So hindi lang siya pag-aayos ng mga sirang bagay dito sa mundo, kundi pagpapakilala doon sa Diyos na may likha at may malasakit dito sa mundo. Ngayon, ang tanong para sa'yo na nakikinig, anong ibig sabihin nito sa pang-araw-araw mo?
At siguro din ang tanguli, no? Isang bagay na pwede mong pagnilayan. Kung yung sukdulang layunin nga ay pagsamba, Paano mo ngayon masusuri yung anumang ginagawa mong paglilingkod? Personal man yan o bilang parte ng isang organisasyon? Paano mo to masusuri gamit yung tinatawag na glory lens?
Glory lens, salamin ng kaluwalhatian.
Oh, paano mo titingnan kung yung ginagawa mo ba, sa huli, nagtuturo ba talaga sa Diyos? At ano ang ibig sabihin nito para sa iyong buhay na maging salamin ka ng kaluwalhatian ng Diyos, na hindi lang makita ng iba yung mabubuti mong gawa, kundi dahil doon, mapupuri nila yung Ama na nasa langit. Yun yung sinasabi sa Mateo 5:16.
Oo nga. Malaking hamon yan. Salamat sa paghimay natin ito.